Har, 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 brr.
Ganda! That's me!
Yes.
<laughs> Congratulations kay Rolando at sa text partner niya na si Harold. May tig six hundred sixty thousand pesos na sila!
Yaman nyo na, ating!
Wow!
Kanina yan.
Kanina yan sa Taktak Mo o Tatakbo.
Oo naman. O, ito naman, ang mga Dabarkads joke senders natin.
Congratulations!
Tutok lang kayo at baka jokes nyo na po ang mapapanood nyo dito lang sa...
Ang joke ko! Teka, teka, joke number one. Ide-dedicate ko muna dito sa avid viewer ng Eat Bulaga na si Malucho Pagar all the way from Las
Oy, sino?
Wow! Hi, Tita Malu!
Vegas! Hi, Tita Malu at saka, at saka ang kanyang mga Dabarkads na sila
Alright.
Mm-mm.
Gina, Butchay, Manny, and Cynthia. This one's for you, Tita Malu!
Alright, yan ay mula kay Vance Marcelo ng Quezon City. Tingnan na natin.
Action!
Oo nga. O sige, mamaya magkita tayo ah. Eh doon, naka-withdraw na ako ng pera kasi nagpadala yung mami ko galing sa States. Sige, gimme! O, titreat ko kayo. Promise! Okay, see you later. Bye! Ayan, matutuwa mga friends ko.
Miss,
Yes?
hold up to.
Po!
Akin na yung A T M card mo.
A T... Huwag naman po yung A T M. Pwede bang pera na lang? Cellphone?
Ano ka ba? Yung A T M, mas maraming pera yon. Kaya, surrender mo na yung A T M mo.
Eh, hindi mo rin naman magagamit yun eh. Bakit? Alam mo ba yung PIN code? Hindi.
Hoy.
Eh, cash na lang, cash na lang.
Hoy, anong palagay mo sa akin? Walang cellphone? Alam ko yatang PIN code niyan.
Al alam mo yung PIN code?
Oh.
Sige, anong PIN code ko?
Pare-pareho lang naman yan eh. one, two, three, four. Sige. Akin na.
Parang nabuking na rin tuloy kung ano yung pin code ko.
Oo, pare.
<laughs> Universal eh, no?
O, ito, Luigi. May pagdededicate ka yata ng joke number two.
Oo. Ito, dinededicate ko to sa daddy ko, birthday niya kasi kahapon. At uh, kay Ricky Santaan.
Parang malungkot ka. Birthday po niya kahapon.
<laughs> Happy birthday, Papa! Para sa'yo itong joke na to mula kay Jana Sofia Cruz ng Novaliches.
Happy birthday, Tay!
Action!
Ah! Ah!
Sino ba y-
Ano?
Hoy!
Ano?
Saan ka galing?
Sa birthday.
Ano birthday, birthday, Nino?
Birthday ni Jennifer eh. Bakit ba? Uminom kami ni Jenny. Bakit?
Umuwi ka pa?
Eh, siyempre uwi ako. Dito ako nakatira.
Pwede ba lumayas ka sa pamamahay na to? Lumayas ka!
At bakit mo ako palalayasin?
Lumayas ka na!
Bakit?
Napakalasenggo, masugarol ka pa! Lahat ng gamit natin dito sa bahay, binenta mo. D V D, sala set, dining set, at kung ano-ano pa. Pwede ba lumayas ka na bago ka pa makapagbenta ng ibang gamit natin?
O, sige. Lalayas ako. Pero sumama ka.
At bakit ako sasama?
Kailangan sumama ka kasi nabenta ko na rin tong bahay na to. Magbalot ka na. Yan na! Yan na! Yan!
Si Mami, oh. Si Mami. Wow, gusto makasamba, oh. Pero ito, tingnan natin. Ito ang pinakamatindi yata. Ito talaga naman, talaga naman, talaga naman, talaga naman, talaga naman, talaga naman, talaga.
Talaga? Talaga?
Ito na ang joke number three mula kay Dominic Chua ng Batangas.
Ala, eh!
Shoot!
Kung naririnig mo ang naririnig ko,
Oh.
para din narinig ko na
Alin?
Oh.
ang naririnig mo.
Ba?
Kung kita'y kaharap,
Ano?
kaharap mo ako, ngumiti ka lamang, ngingiti rin ako, magngiti ang tayo.
Ah, wala ka pang matawa eh.
Ang galing.
Magngiti.
Ikaw ba nag-compose na?
Ha? Hirap na hirap ako i-compose to eh.
Magngitian tayo.
Oo.
Meron mo, nag-umpisa sa naririnig.
Swing, swing a swan, make it swim point.
Ano? Magkakanta na naman tayo o ano?
Ang sarap na kum- kumanta, lalo kung umuulan, no?
Oo nga eh.
Oo nga. Sa bagay. Tama.
Tsaka masarap kumain ngayon ng mga barbecue, mga
Barbecue.
Oo.
lechon, mga...
Hoy! Nabanggit mo yung mga barbecue tsaka lechon.
Hmm.
O bakit naman?
Alam mo yung lolo ko, pag nakakita ng baboy yan, nakakita, nagdadaan.
Oh.
Alam niya kung ilang kilo. Alam niya.
Tingin lang.
Alam niya timbang?
Oh, alam niya kung ilang, kung sixty kilo yung ano, yung baboy.
Ilang kilo?
Dumaan lang, ah.
Dumaan! Ganon katindi yung lolo ko.
Ba... May mat...
Natindihan ka na doon.
May...
Bakit hindi ka mati...
May...
Dumaan lang,
May ma...
Wala, wala.
alam niya yung kilo.
Yan ang tinatawag na may mata sa kababuyan.
Oh?
Oo.
Mm.
Oh.
Matindi sa kababuyan talaga. Mas, wala yan sa lolo ko.
Mm.
Oh, ba?
Ah!
Bakit?
Yung lolo ko, kahit hindi makita yung baboy, makita lang yung mga yapak, yung mga footprints,
Oh. Yung tapak?
Oh!
ha, yung tapak.
Oo.
Alam na niya, timbang nung uh, kung ilang kilo yung baboy.
Ha? Ah?
Oh, depende sa lalim
Oh.
Pinak...
ng mga tapak ng baboy.
Yung pin...
Oh.
Yung pin...
Oh, oh, yun na nga.
Pinak... Pin... Pin...
Oh, oh.
Tapak? Alam niya na?
Oh.
Ah?
Nakita mo na. Ano masasabi mo?
Ma... Ma... Magaling.
Eh kayo, may mga nakita pa eh.
Ha?
Bakit?
Yung lolo ko, Hindi niya nakikita.
Oh.
Kunyari, ulo ng baboy. Oh.
Oo.
Hindi niya nakita.
Oo.
Alam niya kung ganong ilang kilo yon. Gano'ng timbang.
Abay, magaling ang lolo mo.
Hindi nakikita yan, ha?
Hindi na.
Wala, walang, hindi, walang uh, apak, walang hindi nakita yung baboy.
Wala. Na, natutulog yun.
Ha?
Oh, ah, may ulo ba ng baboy dyan?
Magaling.
Ah, five kilos yan.
Mag, mag, ba, alam niya kung ilan, eksakto.
Oh, alam niya. Eksakto.
Paano niya ginagawa?
Pati guhit.
Paano nagagawa yon?
Pinapakilo niya sa kumpare niya. Ganun lang. Kayo naman, nagpapakahirap pa kayo. Eh. Pwede naman ipakilo yun.
Kasi, kung naririnig
Mo ang naririnig ko, para ding narinig ko na
Aray ko, sakit ng tiyan ko sa kakatawa.
ang naririnig mo.
Ay, nako, brr.
Mga pasaway, eto, yan po ang tawanang ito ay hinatid sa atin ng Land Bank. Easy padala, easy tanggap ang mga remittances na padala mo ay saka man dito sa Pinas.
<laughs> Ayun.
Nariyan din ang C D O Samba Brazilian Style Corned Beef.
Oh!
Natural ang sarap, natural ang saya. At isa na namang studio audience natin ang nahuli. Natural na saya ang uh, dulot niya.
Oo.
Makakatanggap din siya ng isang C D O Samba gift pack. Ang tanong, sino siya?
Ay, ay, nako. Sino siya?
Wow!
Ganda naman ng ngiti.
I like your smile, ate!
Whenever I see your smiling face,
Hoy!
Congratulations!
Kakosa, sa'yo yan! Di naman mawawala ang kasiyahan ng R C Cola. Yan, hatid nila yan dahil alam nyo bang magkano pa rin yan?
Magkano?
five pesos pa rin ang two hundred forty milliliters.
talaga?
Wala tong price increase, kaya bili na, saan ka pa?
At mamaya lang makakasama natin sila Aljur at Chris Bernal lang naman. Kaya tumutok lang, huwag kayo lilipat. Dito lang tayo!
Sa Eat Bulaga!
Okay na okay talaga ang